Hello guys, ito pala yung mga nagtataing biik natin na. So, yung pinapakain natin sa kanila ngayon is ito. Stalk ng saging. Yung hindi pa namukadkad. So ito yung ginamit natin guys, no, para isa na antibiotic sa kanila para ma-stop yung pagtatae nila. No? So follow for more, no, mga kahags. Ayan, kumakain naman sila. Kuha pa tayo ng maraming ganito. Ito na lang yung natira sa kanila, konti na lang. So, ito yung mga alternatives na ginagamit natin mga kahags. Pero kanina, inano natin yung mga kahags, no? Pati yung mama nila. Kasi ito yung nimerienda kasi nila. Gusto-gusto talaga nila yung saging. Ayan, kumakain yung inahin natin. So yun naman ang kahags, pati yung mga biik niya ay gusto din kumain dyan. Actually, ito yung mga pinapakain natin sa kanila. So ito yung stock, no? Stock. Ayan. Kung sa pa ba yung udlot. Udlot ng banana or saging. Udlot ng saging. So, yun naman sila mga kahags kasi kumakain sila. Yan lang talaga, meron pang nagtatae sa kanila. Sana gumaling na din sila ng mga kahags. So, sa inyo mga kahags, comment down below mga kahags, ano ba yung mga alternatives na mga gamot nyo, no, sa pagtatae ng mga biik. Or kahit mga synthetic mga kahags, no? So, suggest kayo ng mga mabisang gamot, kahit synthetic na mga gamot na para sa ating mga nagtataing biik. Ayan mga kahags, maraming salamat mga kahags.